Hi guys! Kumusta kayo? For today's video guys, sasagutin natin ang tanong ni Ma'am Eileen. Ang tanong ni Ma'am Eileen, kung apektado daw ba ang aking menstruation sa pagkakaroon ko ng brain tumor. Ayun. Ma'am, hindi ko alam kung ito ba ay epekto ba ng pagkakaroon ko ng brain tumor o epekto dun sa ano ko, yung tawag nito, meron din kasi akong problema sa ovary, ma'am. So, meron din po akong cyst. Uh, nung time na ano, nung inoperahan po ako sa brain, kasabay nun, nakita po na may cyst na rin ako. So, uh, bali natanggalan na po ako ng left ovary. Nung twenty twelve, natanggalan po ako. So, nung two thousand nineteen, kasi naoperahan po ako sa brain two thousand nineteen, doon naman po nakita na tumubo na rin yung cyst ko na sa right, lumipat sa right. So, ang una nilang ano doon, ang tawag nila is adenomyosis at saka endometriosis. Kaya ang menstruation ko po ay hindi po siya normal. Minsan sa isang buwan, twice a month po ako nagkakaroon. Tapos, basta hindi normal ma'am, minsan nga umabot na isang buwan eh. Kasi may problema po ako sa ano, sa aking ovary. Tingin hindi naman siguro po yun sa brain. O kung may problema kayo sa menstruation, siguro magpatingin po kayo sa O B. Ayun. Thank you, ma'am.